Hello mga kasari, mga sisi ko! Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta kayo? Kumusta ang benta ng inyong tindahan? Well, dito sa amin, sasabihin ko lang sa inyo talaga ang katotohanan mga sisi ko. Napakatumal talaga sa panahon ngayon dito sa aming sari-sari store lang ha. Ewan ko lang sa inyo. Kaya katatapos ko lang nag-check ng mga item. Nag-iikot ako dito mga sisi ko. Ayan, nag-iikot ako, nag-check ako ng mga item dito sa aming tindahan. And meron akong na-discover na na-expire na pala mga sisi ko. Kaya yan yung gagawin natin ngayon. Mag-iikot tayo sa ating tindahan at i-check yung mga item. Baka yung iba ay pwede pa nating mapakinabangan. Ayan, kasi nga ako need ko ng uh, magbawas ng mga item na hindi talaga mabenta dito sa tindahan. And ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga yun. Okay? Okay, so patuloy na tayo mga sisi ko. So kanina lang pumunta dito yung ahente ng sigarilyo. So ang nabayaran ko lahat is nagkakahalaga ng five thousand, five thousand three hundred. Ayan. So dito sa aming tindahan, ang binebenta ko na lang na sigarilyo ay Marlboro, Mighty, Chesterfield, yun na lang. So yung ibang mga sigarilyo ay inalis ko na kasi hindi na siya talaga binibili dito sa amin. Napakahina na talaga yung sigarilyo dito sa amin. So itong worth five thousand ko na sigarilyo mga sisi is uh, two weeks to siya. Mauubos siya two weeks kasi pag two weeks babalik yung ahente dito. Okay, so kakamot na lang ako ng ulo ko nito <laughs> mga sisi ko. <laughs> Alam niyo ba, itong mga item na ipapakita ko sa inyo, ito yung mga na-expire dito sa aming tindahan. Actually, nakalimutan ko pala, meron pa akong mga item na na-expire, kaya lang tinapon na kaagad ni Kuya Dave. Nakalimutan kong sabihin sa kanya kapag may na-expire dito sa tindahan ay i-ano niya muna, itatago niya muna, itabi niya muna para ipakita ko sa inyo, para at least naman lang may idea kayo, lalo na sa mga baguhan pa lang, na huwag kayong bumili ng mga ganitong item kasi nga baka masayang lang, ma-expire lang. Magkano lang naman yung ating kikitain, lugi na tayo. Okay, so unahin ko muna itong Grahams. Sa Grahams, ito mas okay to, biscuits. Hindi to siya expire mga sisi, pinakita ko lang sa inyo. Itong Grahams, okay to siya, pero yung Grahams na powder, meron akong tatlo. Nakalimutan ko lang talaga na sa basurahan na. Kasi si Kuya Dave kasi kapag itatapon niya, ino-open niya, tapos yan, tinatapon niya. So hindi ko na makuha kasi marumi na siya. Tatlong ganito yung ano, yung na-expire sa akin. And then, kani-kanina lang, 'di ba, sabi ko nag-check ako ng mga item dito sa tindahan namin. Ito oh, McCormick Na ano, barbecue. Tapos meron pa akong sa ano yun, yung barbecue na liquid siya. Siguro nasa limang pouch yun. Dati kasi mga sisi, may naghahanap sa akin ng mga barbecue sauce kasi nagluluto sila ng barbecue. Eh ngayon, siyempre, nagbenta ako kasi lagi nilang hinahanap. Tapos ngayon, bigla lang silang nawala dito sa lugar namin kasi hindi sila permanenteng nakatira dito. So ang nangyayari, wala nang bumibili ng mga ganito ko, barbecue sauce. Magkano pa naman ang puhunan nito? So thirty-five yung benta ko. So walay na. Ibis nakikita, wala na. Tapos meron pa yung sinabi ko sa inyo na liquid pouch na parang Datu Puti patis siya na barbecue marinated pa rin. Ayan, natapon siguro nasa lima o anim pa yun. Yung iba ginamit namin kasi hindi pa naman talaga as in expired, pero yung iba naabutan talaga ng expiration date. Ayan, kaya ilimit natin ang pagbili ng mga ganito na hindi masyadong hinahanap ng mga customer. So next item mga sisi ko is itong Mama Sita's Caldereta. Ang pagkakamali ko lang, ang nakuha ko, kailangan talaga nating basahin. Kasi nga, yung nakuha ko, yung spicy kasi. Spicy yung nakuha ko. Tapos, yung hinahanap nila, caldereta mix. Mabenta naman talaga tong caldereta mix. Kaya lang, ang nakuha ko is, tingnan nyo sa ilalim mo, Mama Sita's pa naman yung brand. Spicy yung nakalagay. So, syempre, ulam yan. May mga kabataan, ayaw ng maanghang, ayaw ng spicy, kaya hindi siya nabenta. So, ilan to? Apat. Apat to, pero yung isa ginamit namin. Kasi nga, parang pwede pa siya. Meron kasing allowance yan kapag powder, mga sisi, pwede pa siyang gamitin. Basta hindi lang siya lalagpas ng tatlong buwan. Pero kapag mga liquid, like mga, mga iniinom natin na mga Chuckie, uh, Dutch Mill, pag expired yun, expired talaga. Huwag nang inumin kasi nga liquid siya. Madali siyang ma-contaminate ng mga bakterya. Not like sa dry, yung itong mga dry-dry, pwede pa natin itong gamitin. Ayan, tandaan natin kapag mga Chuckie, mga basta mga milk na mga liquid, wag na nating tangkain pang kainin. Tapon na lang, baka malaki pa yung problema. So, ayan, lugi na ako. So, forty ang benta ko pala. Ayan, iwan ko lang ngayon kung nagtaas na ba siya. So, one hundred twenty na. Tapos, ito pa, thirty-five. Tapos, yung tatlo ko pang uh, Grahams na natapon ko. And ito, kinabahan ako mga sisi. Napakita ako na ito before sa inyo. Yun nga kasi, yun kasi yung pagkakamali natin kapag Uh, yung mga customer naghahanap ng mga ganito, tapos yung lagi silang bumibili, tapos bigla lang silang mawala. Yun yung bantayan natin na huwag tayong mag-hoard, <laughs> kukuha ng maramihan. Kasi nga, pag mawala sila, wala na, wala na ding bibili sa item na gi, ano natin, gi-reserve para sa kanila. Ayan, pachamba na lang kung may maghanap. Ito nga, kinabahan ako. Akala ko ma-expired na siya kasi nasa sampung Nestogen. Mahal pa naman ang puhunan nito mga sisi ko. two, four, uh, meron pa akong lima. Kaya lang, uh, ma-expire to next year pa, August. August. So, August ngayon, may one year pa ako. So, sana may lima pa ako. Maubos sana to. One year pa naman. Maubos sana to and hindi na ako bibili pa ng ganito. Kasi bihira na lang talaga yung mga, mga kabataan dito sa lugar namin. So, hopefully, mabenta pa to para, Diyos ko, seventy ang isa times three. Magkano na? Magkano na ang malugi ko pag hindi ito mabenta? Sana man lang may bibili nito. Yung maano lang dito na mag-ikot. Tapos may mga nag-aalaga ng puppy. Yung iba kasi pinapainom sa mga puppies na bagong anak. Yan, sana man lang. And ito, iniiwasan ko ng magbili ng mga ganito and kailangan tingnan muna natin ng ma maayos bago natin kukunin. So, spicy yung nakuha ko. So itong item na pinapakita ko sa inyo like Angel, Cowbell, ayan, maramihan yan siya. Ayan, so kumukuha ako ng uh, medyo marami niyan kasi nga mabenta yan siya. Pero itong mga Alaska, tapos itong mga Liberty, kumukuha ako tatlong, tat, tatlo-tatlo lang. Tatlo-tatlo lang muna kasi nga uh, hindi naman siya mabenta talaga kasi nga mahal. Tapos itong mga cowbell talaga, kumukuha ako ng isang box nito kasi hindi ako natatak- natatakot na ma-expire. Mabenta kasi ang cowbell. Cowbell condensed na malaki at saka maliit. Tapos dito naman sa mga tuna, uh, ang mga binebenta ko na lang is ito mga Blue, Blue Bay, five five five, pero pinipili ko na lang yung mga ano talaga na hinahanap. Ito kasi mga kapitbahay namin, kung ano yung mga nasanayan nila, itong mga customer namin, kung ano yung talagang nakasanayan nila, yun yung pabalik-balik nila na binibili. Like dito sa mga ano, Presca, mabenta din ang Presca sa akin. Tapos itong, itong sardinas ko na binebenta is ano lang siya, dalawang klase lang, yung Mega at saka Youngstown. Ito lang talaga kasi kapag magbebenta ako ng ibang brand, like mga Ligo, Family Sardines, napakatagal maubos talaga mga sisi ko. Uh, same dito sa mga dilata na nandito. Ayan, piling-pili lang din yung mga dilata na mga ano, tala, ano pala, mga corned beef, beef loaf, yung mga canned goods na mga karni. Ayan, like Uh, mga maling, ayan, mabenta ito dito sa amin. Tapos at nung Pure Foods na brand, mabenta to. Tapos Argentina, Holiday, marami namang mga beef loaf, pero ito lang talaga yung binebenta ko. Holiday lang talaga at saka Argentina. So sa bingo, nagkamali lang ako, kaya may bingo dito mga sisi ko. Ayan o. Oh. Ayan, nagkamali ako sa pagkuha. Akala ko corned beef ito kasi minsan may maghahanap ng uh, bingo corned beef kasi pakain nila sa aso. Uh, na ano pala, kaya tingnan na talaga natin ng mabuti kung ano yung mga pa-promo-promo kasi to. So hindi ko na malayan kasi may takip, di ba? Yung promo nila. Akala ko corned beef. O tingnan nyo. Mag-isang buwan na to, tatlong piraso lang. Hindi talaga siya nabawasan. Kaya ayaw ko nang bumili talaga na hindi hinahanap ng mga customer dito. Tapos sa mga sausage, isa lang yung sausage ko. Ito lang, Vienna sausage. Wala akong ibang sausage dyan na brand. Wala. Ito lang talaga kasi Pure Foods. Ito Pure Foods. Kumuha lang ako ng tatlo. Pero wala eh. Hindi siya nabawasan mga sisi ko. Tapos dito sa mga corned beef, maraming brand ang corned beef. Pero Argentina, Holiday, lang talaga ang halos binibili nila. Itong ano, Star, bihira lang may maghanap pero nagdagdag na lang ako para mapuno din ito. Itong bingo, ito yung sinasabi ko na nagkamali ako. So ito, binibili nila pang ano ng aso, pakain. Tapos meron din akong Pure Foods. Ayan, piling-pili lang yung aking mga dilata talaga. Hindi na ako kumukuha pa ng maramihan. So far, so good naman yung mga dilata ko. Wala naman akong na anuhan na na-expire. Tapos dito sa mga devotee ko, ayan, mga ketchup. Okay naman ito. Hindi naman siya naabutan ng expire kasi nga yung mga mabebenta lang talaga na brand yung uh, bini, binibili ko, binibenta ko. Ayan, so mga sisi, yun na yung uh, gawin natin ngayon na huwag tayong magbenta. Like sa mga shampoo nga dito, uh, tinitingnan ko yung, nag-o-observe ako sa mga shampoo kung ano lang yung mabebentang shampoo dito sa tindahan namin kasi yung ibang shampoo, yung mga bago, like mga Hana shampoo, ay naku, hindi nila yan kilala dito yung mga Hana shampoo. Tapos, sa mga kulay din, kung ano lang yung kulay na paborito nilang binabalik-balikan, yun lang yung binibili nila. Yung clear nga, nga ano, kulay pink, meron ako na expire. Ha? Shampoo, ma-expire pa kasi nga, hindi familiar sa kanila. Ewan ko ba sa mga tao dito sa subdivision, <laughs> mga sisi. Mas, mag mas maganda pang magtinda sa squatter kasi noon nakatira ako sa squatter. Lahat ng mga paninda mo, kung pwede palang bilhin nila, utangin pa. <laughs> Kaya yun na mga sisi, no. Uh, ito lang muna yung update natin for today. Ayan, kailangan ko na talagang magbawas ng mga item. So sa kape, okay pa naman kasi kahit papaano napakamabenta yung kape. Okay, siguro ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Bye!